Guys, tignan nyo to ng maigi guys. Ha, Alex Gonzaga, pinuntahan si Diwata at nakipag-collab pa kay ano Diwata, no. Grabe, sobrang sikat na talaga si Diwata ngayon, no. So tignan nyo to maigi guys, no, yung video nila ni Alex Gonzaga at si Diwata. Take note ha, namigay pa si Alex Gonzaga ng fifty thousand para sa lahat ng kakain doon. So grabing, grabe talagang sikat ni uh, Diwata ngayon guys, no. At sa naaalala nyo, kinuha pa siya ng Batang Quiapo. So tingnan nyo to na maigi ng video nila guys, no, na kung saan kumain nga si Alex Gonzaga doon sa kanila ni Diwata. So grabing, grabing sobrang sikat na talaga si Diwata ngayon guys, no. Ah, sana lang sa mga taong naninira kay Diwata, itigilan nyo na si Diwata, huwag nyo nang hatakin yung taong uh, umangat na. Uh, huwag nyo nang hatakin pababa. So tingnan nyo ito maigi guys. Uh, reactionvideo lang po ito para ka, uh, kay Diwata at Alex Gonzaga.
Meron tayong magandang balita sa lahat na nandito. Ililibre ko po kayo lahat! Magbibigay po ako ng fifty mil.
Grabe no, grabe. Sobrang sikat na talaga si Diwata ngayon.
Para po maabot na kayo ng fifty thousand dahil lahat ho ay lilibre natin.
Grabe guys, no, hindi na talaga mapigil yung pagsikat ni Diwata. Sobrang siki, sobrang pagsi, sobrang sikat na talaga siya ngayon, no. Sana lang wag siyang mahatak ng pababa ng mga tao na naninira sa kanya, no. So salute tayo sa mga ganito, no, na mga nagsusumikap para umangat sa buhay, lumalaban ng patas. Di tulad ng iba dyan na hindi lumalaban ng patas, no. Uh, di na lang suportahan yung mga uh, kapwa nila, sisirain pa nila. So wag naman sana ganun, no. Uh, suportahan po natin yung mga kapwa natin, no. Huwag nating sila hatakin pababa. So ganun lang po guys. Uh, please follow, like and share po. Laglag po lang sa. So sana po suportahan nyo yung video natin. Paki-follow lang po ng video natin. Salamat po guys.